Guys, alright mga Uragon, magta-tiles tayo.
So alright mga Uragon, welcome sa Uragon Official Vlog. So dahil natapos natin ang pagtile sa flooring, nadako naman tayo dito sa pagka-tile sa poste.
So ang gamitin pala natin tiles dito sa poste, sixty by thirty. So dahil sixty by thirty ang gagamitin natin, so ito na, magli-layout na tayo sa ating poste. So pagkatapos pa natin mag-layout, so ginagrinder ko muna ang dalawang kanto ng ating tiles para bago natin ikabit. Dahil sa pagkabit kasi natin ng tiles, hindi yan nakatutok lang, kundi naka forty-five. So kapag naka forty-five, syempre hihiwain natin yan sa gilid. Kaya naman bago tayo mag-tiles, at ginagrinder ko muna lahat para di tayo mahirapan.
Kung ilang patong palang tiles ang ating poste, yun rin ang tatabasin natin.
Kaya naman, so ito isa-isa natin tinatabas ang tikabilang gilid. O di ba nakakangalay? Arot.
Kasi kapag kabit-tabas tayo, kabit-tabas, so siguro talaga yan talaga nakakangalay. Pasmado na nga, lalo pang mga pasma. Dahil vibrate pa lang ng grinder, sigurado mangangalay ka na.
Kaya naman ang ginagawa ko, tinatabas ko na lahat. Pagkatabas na natin lahat, syempre magpapahinga tayo mga ten minutes or thirty minutes para mawala man lang yung panginginig ng kamay. At pagkatapos, umpisa ng pagtatiles. O syempre, makaka-relate lang ito yung mga nagtatiles. Dahil alam naman natin, pag isa kang tile setter, ramdam mo talaga yung sinasabi ko. Dahil walang tile setter na hindi gumagamit ng grinder at hindi nagtatabas. Dahil kung hindi mo nararamdaman, ay di manhid ka, arot. So ayun na nga, dahil natabas na natin lahat at nagkakabit na tayo. Kung mapapansin nyo, yung poste pala natin, hindi na natin yung pinalitadahan, kundi tigribukadahan na lang natin. So dahil kapag nakaribukada, kapit na kapit yung ating tiles. Dahil alam natin kapag nakaribukada ay talagang magaspang. Kaya naman pag pinukpok mo yung tiles na may halo, syempre kakapit yan ang gusto. So disclaimer lang, hindi ko to in-advise sa ibang gustong matuto at sa mga baguhan dyan. So kaya nga pala ganito diskarte ko dahil alam ko kayang-kaya kong i-tiles to kahit nakaribukada lang at hindi naka-finish. So kaya naman sa mga baguhan dyan ay hindi ko to in-advise na ganito rin gawin nyo kung hindi nyo kayang gawin. O diba? So kaya ko to ginawa para mabilis yung ating trabaho kasi kung papalitadahan ko pa yan, pipinisin pa natin, naabutan tayo dyan ng dalawang araw. Dalawang araw sa pagpapalitada. Pero sa mga nagmamagaling dyan, isang araw lang yan. Araw. So gumamit pala tayo dyan mga Uragon ng simento at adhesive. So marami nag-comment doon sa ating ginawa sa pagka-tiles ng flooring na yung adhesive daw ay hindi daw hinahaluan ng simento. At sabi pa nila, hindi raw tayo marunong magbasa.
Mga bobo! Mga bobo!
Dahil ang adhesive daw ay para lang sa tiles. Dahil ginawa na yung adhesive para sa tiles. So totoo naman na yung adhesive ay para sa tiles. Pero kung isa kang trabador at isa kang tile setter, so malalaman mo kung anong pinagkaiba. Kung anong pinagkaiba kapag walang halong simento. Dahil kapag adhesive lang ginamit mo, so talagang walang kapit. Kumbaga, hindi matibay ang relationship, arot. Kaya naman sa mga nagmamagaling dyan na hindi daw inahaluan ng, ng simento ang adhesive, shout out na lang sa'yo. Dahil hindi ka pa siguro nakapagkabit ng tiles. Kaya nasasabi mong ganyan. Dahil kung isa kang tile setter, alam mo yan. Kapag walang halong simento, mabilis lang baklasin. Kaya naman kung minsan nga hindi na ako gumagamit ng adhesive. Kasi parang mas matibay pa yung simento lang na walang halong adhesive. So kung ayaw nyo maniwala, subukan nyo na kayo ang gumawa para malaman nyo kung ano pinagkaiba talaga. Kasi yung mga nagsasabi na hindi nahaluan ng simento ang adhesive, kawawa naman yung tinatrabahuan nyo. Dahil para sa akin, mas matibay kapag may simento. Kaya naman sa mga nagmamarunong dyan, I love you na lang sa inyo, arot. Hindi ko naman sinasabi na wag na tayong gumamit ng adhesive. Sinagot ko lang yung mga nagko-comment na kiso ganyan, kiso ganito. Ang gagaling kaya, arot.